Kamakailan lang medyo umuong na naman yung balita tungkol sa Senado at ano, yung impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Um, nagdesisyon kasi silang i-archive ito.
Oo. At itong pag-archive, mahalagang tignan ito bilang um, tugon sa naunang pasya ng Korte Suprema. Hindi ito, kumbaga, decision out of nowhere.
Tama. So, sige, himayin natin ano ba talagang ibig sabihin nitong pag-archive? Kasi di ba may implikasyon to sa proseso mismo at ah, sa balanse ng kapangyarihan.
Exactly. Yung hakbang ng Senado, bale, direktang resulta yan ng legal na desisyon galing sa Supreme Court.
Okay, so facts muna tayo. Ang nangyari noong Agosto six, twenty twenty-five, nagbotohan sa Senado. Ang resulta, nineteen pabor, four tutol, tapos one abstain para i-archive yung articles of impeachment.
Oo. At um, nilinaw din nila ano, na hindi ito dismissal, ha? Importante yon.
Ah, okay. So hindi dismissal. Ibig sabihin parang nakapending lang, pwedeng buhayin ulit.
Pwede pa, theoretically, kung halimbawa magbago yung decision ng Korte Suprema doon sa M R, sa Motion for Reconsideration.
Gets. At naalala ko, yung original na motion yata ni Senator Marcoleta, dismissal talaga yun, 'di ba? Pero naging archiving na lang after ng discussion.
Tama, nagkaroon ng pagbabago. At bago pa yung botohan sa archiving, may isa pang motion eh, yung kay uh, Senator Sotto.
Ay, oo. Yung i-table muna sana. Ano argument niya dun?
Ang punto niya, eh hindi pa raw kasi final and executory yung decision ng Korte Suprema. Kasi nga may nakabinbin pang M R ang Kamara. So parang premature daw kumilos ang Senado.
Makes sense yung logic, pero natalo yung motion niya, no?
Oo, nineteen five ang boto. Mas marami ang gustong ituloy na yung pag-archive based sa existing na S C decision.
At itong S C decision na to, ito yung pinakaugat ng lahat. Yung lumabas noong Hulyo twenty-five, dalawang libo dalawampu't lima.
Tama, ito yung key dito eh. Kasi ang Korte Suprema, idineklara nila na yung impeachment complaint mismo ay unconstitutional. At um, ginamit nila yung terminong void ab initio.
Void ab initio, medyo legal term yan. Ano bang ibig sabihin yan sa simpleng paliwanag?
Bale, pag sinabing void ab initio, parang sinasabi ng batas na mulat mula pa, walang bisa yung complaint. Para bang hindi siya nangyari o nag-exist legally.
Ah, okay. So parang binura sa simula pa lang.
Parang ganon. Pero um, dapat clear din, gaya ng point ng Reuters report, hindi ito pag-abswelto kay V P Duterte sa mga alegasyon mismo. Ang sinasabing unconstitutional ay yung complaint, yung papel, yung proseso ng paghain nito, hindi yung substance ng akusasyon necessarily.
Okay, malinaw yan. So ano ngayon ang mga implikasyon? Unahin natin yung legal.
Sa legal, dahil nga void ab initio, eh wala nang basehan yung Senado para ituloy ang impeachment trial, di ba?
Kasi parang walang complaint na dapat dinggin. Kaya yung pag-archive, yun ang naging aksyon nila. Pagsunod sa korte.
Pero may pinto pa rin dahil hindi dismissal.
Meron pa. Nag-iiwan ng puwang kung sakaling, ano, baliktarin ng S C ang sarili nila dahil sa M R ng Kamara. Dito rin papasok yung konsepto ng judicial review.
Ah, eto yung kapangyarihan ng korte na busisin yung ginagawa ng ibang sangay.
Oo, kapangyarihan ng Korte Suprema na tingnan kung yung mga batas o aksyon ng Kongreso o ng Ehekutibo e naaayon ba sa saligang batas. Sa kasong ito, yung impeachment complaint ng Kamara ang sinuri nila.
Okay, eh, sa political na aspeto, paano mo nakikita yung dynamics?
Kitang-kita yung interaction ng tatlong sangay, no? Korte Suprema, nagbigay ng legal na framework. Senado, na dapat sana impeachment court, sumunod, pero may allowance pa. Tapos Kamara, sila yung nag-initiate, may habol pa sila via M R.
So ongoing pa rin talaga ang kwento. At para kay V P Duterte, malaking bagay to, syempre.
O naman, nakakaapekto ito sa political landscape, sa stability ng pwesto niya, at sa mga susunod pang political na kalkulasyon ng lahat ng kampo.
Balik tayo sandali doon sa argumento ni Senator Sotto, yung finality of judgment. Bakit naging issue yon?
Kasi ang isang desisyon ng Korte Suprema, nagiging final and executory lang yan kapag wala nang pwedeng iapela o na-resolve na lahat ng apela tulad ng M R.
So dahil may M R pa, hindi pa technically final.
Diyon ang argumento. May legal question pa kung masasabing one hundred percent final na siya for execution purposes. Pero sa ginawa ng Senado, parang sinasabi nila na sapat na yung kasalukuyang desisyon ng korte para mag-archive sila.
Naiintindihan ko. Ang daming gumagalaw na pyesa. At dito na siguro papasok yung tanong para sa iyo na nakikinig. Sa tingin mo, ano ang epekto nitong mga pangyayari, yung desisyon ng S C, yung aksyon ng Senado sa sistema ng checks and balances natin? Napapatibay ba o nagiging mas komplikado lang ang pananagutan ng mga opisyal? Gusto naming marinig ang mga insights mo. Pwede kang mag-comment sa aming platform. Ano ang iyong saloobin o baka may tanong ka pa?
Sige, para lang ma-recap natin yung mga legal na prinsipyo na napag-usapan. Una, void ab initio, walang bisa mula sa simula. Pangalawa, judicial review, kapangyarihan ng korte na suriin ang constitutionality ng gawa ng ibang branch. At pangatlo, finality of judgment, yung konsepto kung kailan ba talaga pinal at maipapatupad ang isang hatol.
Ayan, kompletong talakayan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Huwag kakalimutang mag-subscribe para updated ka lagi sa mga susunod pa nating pagsusuri sa mga mahalagang issue. Hanggang sa muli!